Yan ang tropa. Mga tropa dyan. Oh. Yan ang mga batang construction. Nakita yung kainan namin sa flooring. Pero tingnan nyo naman yung flooring, guys, di ba? Hindi pa nga lang ilapag yung kanin dyan, sa linis. Ganyan kayo mga construction. Kaya huwag nyo apin mga construction. Dahil kung wala kami, wala kayong bahay na ganito. Tingnan nyo yung bahay na to. Oh. Kami yung gumagawa ng bahay nyo. Kaming mahihirap. Kung pare-parehas tayo mayaman, mamamatay tayo lahat. Wala na magtatanim eh. Wala nang gagawa ng bahay, di ba? Yun ang ano nyo. Kaya hindi pwedeng maglalang ang Diyos ng pantay-pantay. Kailangan may mahirap. Hindi naman yung kahirapan. Tama lang na ganitong buhay. Itong buhay natin tama lang to eh. Para tayo bang... Kasi ito yung binigay naman ano sa atin. Makikibaka sa buhay. Meron yan. May $8 na yan. Pag marami na nanonood dyan, sandali lang yung mga $100. 8 days. 8 days, meron na akong 800, ay $8 eh. Kaya makaipon ako ng $100 para doon sa monetization.
Ayaw mo na, Net? Ayaw mo na?
Prinito ko lang yun. Sa Bisaya, sinisigang yun, no? Yung babalatan. Tapos sigang.
Gusto naman ako yung prito. Yung Babalatan, tapos prito.
Prito. Mas masarap na.
Lasa, pati ulo, malaman.
Ang gata. May malunggay. Yan, kain tayo dito guys. Sa mga tropa.
Yung may-ari, 5 million yun.
Ay, yung may-ari. May-ari. Eh, saraduhan eh. Ayun! <laughs> Hindi, siya yung ano dito. Mawalang ano na. Ano lang yan ha, vlog lang yun. Yung joke-joke ba? Siyempre kailangan yun para masaya tayo guys. Para happy ang buhay natin. Kaya ganun. Ganun kami mga tropa. Walang ano dito, walang hassle. Yung tropa ko na ano, nasa Batangas. 6 months pala.